Pasigan nyo, ito ang latest na balita. Nandito tayo ngayon sa Doña Juana Covered Court kung saan isinasagawa ng National Commission of Senior Citizen o NCSC ang isang medical, dental at wellness mission dito nga sa Doña Juana Covered Court at bilang bahagi ng kanilang programa para sa kalusugan at kapakanan ng mga nakatatanda. Ang aktibidad ay sinagawa sa pakikipagtulungan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at ng Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA Pasig. Layunin ng programa ng ibigay ng libreng konsultasyon, medical at dental. Gayon din ang iba't ibang serbisyong pangkalusugan tulad ng blood pressure check, blood sugar testing at wellness counseling para sa mga senior citizen sa lungsod.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Muli ako'y nalulugod at andito po tayo sa Senior Citizen Program, particularly sa Pasig City. Ako po ang inyong lingkod, Lieutenant Colonel August Anthony Balute, Regional Director of National Capital Region, National Commission of Senior Citizens. So, ngayon po, nagsimula na po ang ating programa. Nakikita niyo po ngayon po, no? Sabay-sabay na po ang ating medical, dental, and wellness mission para sa ating mga minamahal na Pasigueño. Kanina nga, nung ako'y nagbigay ng mensahe sa ating mga minamahal na mga nakakatanda, no, ng Pasig City, nabiro ko sila dahil nakikita ko, no, na hindi sila mga mukhang <laughs> senior citizen. No, so, ako po ay nalulugod dahil binigyan po tayo ng oras ng mga ating minamahal na senior citizens. And of course, ang aking team, pinasasalamatan ko dahil full support po kami nito para sa programa na ito. Nagsimula po ito ng alas 9 ng umaga at magtatapos ng alas 2 ng hapon. At ang target po namin dito ay maserbisyuhan po ang 200 senior citizens po sa araw na to. Ngayon, nandito pa ang wellness, care of our team, no? So ito po ang ating mga sponsors, no? So we have <laughs> PAGCOR, PCSO, and of course, Australian Filipino Community, at ang ating Amare, at ang, of course, the Live Well. No? So ito po yung mga ating major sponsors. Muli, nagpapasalamat po ako sa kanila at sa local government or local government ng Pasig, kay Mayor Vico Sotto, kay Vice Mayor Dodo Jaworski, sa ating makagalang-galang na mga konsehal at ating sponsor na barangay, no? Ang OIC Kapitana Santos, at sa ating mga security team as well, no? They're really doing a very good job, no? So ako po'y nalulugod dahil marami na po mga senior citizens, no, ang nandirito para i-avail po yung ating mga services. Ang objective po natin is, of course, magkaroon ng medical mission Dental services sa ating mga minamahal na senior citizens, as well as wellness. Andito meron tayong eye spa, reflexology, dental, no? So, titingnan natin, no, kung ang mga ating mga minamahal na senior citizens ay healthy ba or naalagaan ba kanilang mga ngipin, no? So, fortunate ang mga other senior citizens kung ang kanilang mga ngipin ay buo pa, no? <laughs> So, ma-avail po nila ito, no? So, meron po tayong mga services, particularly for the senior citizens. So, yun po yung objective natin ngayong umaga. And higit sa lahat, para pangalagaan at i-check yung kanilang health condition, no? That's why meron rin tayong medical mission. At andito ang mga magigiting nating doctors para i-check yan, no? Nang sa gayon ay, of course, masuportahan ang quality of life ng mga Pasiguenyong nakakatanda.
Malugod naman tinatanggap ng mga residente ng Barangay Rosario ang naturang inisyatibo at marami sa mga lumahok ang nagpahayag ng pasasalamat sa mga ahensyang bumuo ng programa. Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, umaasa ang NCSC at mga katuwang na ahensya na mapalakas ang suporta sa sektor ng senior citizens at maisulong ang mas aktibong pamumuhay para sa kanila. Ako si Monching para sa latest ng iNews Pasig, Balita Buhay, Pasigueño.